Okay mga boss, welcome back at gagawa natin to ng video dagdag ano, uh, dagdag sa mga video natin ng ano, tutorial. Ito, may na-encounter ako ngayon na i-share ko sa inyo. Ang sira ng amplifier na to ay volume natin.
Alaala ang natira. At mas nakakalungkot yun.
Ayan. Pag nilipat natin yan sa left channel, walang sounds. So, pag ganyan mga boss na walang sounds, mahirapan tayo mag-trace niyan kung wala tayong audio tracer. So, pahirapan. Bali, patapos na to, ginawa ko, inassemble ko to, patapos na. Napalitan ko na yung mga kinalawang, napalitan ko na yung mga wire, ayan, nahinang ko na para walang loss. Yan, nakapaghinang na yan. Malinis na rin yung board. Pero, bakit isang channel lang ang tumutunog nung tinisting ko ngayon? Lipat natin dito yan, tumutunog. Yan.
Napahirapan pa niya ako lalo.
Yan.
Lilipas din yan,
So, naka-F M tayo, kaya ganyan naman, ano, wala talaga dito. Ngayon, madali lang solusyon yan. Ito sa mga, ano, sa mga gustong mag-D I Y o mag-repair. Ini-encourage ko kayo na mag-assemble kayo ng D I Y audio tracer. Meron naman tayong video dyan kung paano gumawa ng D I Y. At meron din ako ditong audio tracer na ginawa ko. Bali ito, speaker lang to na nabili ko sa online. Tapos ginawa ko na lang siya ng ano. Ang dulo niyan ay ganito. Teka lang. Ilagay natin. Dalawa lang yung dulo niyan. Ito yung pinaka-positive signal niya pang inject natin doon, pang trace ng signal. Ito naman, iipit natin yan kahit saan. Halimbawa dito sa ground, pinaka-ground. Pwede rin dyan. Tapos, mas madali mag-troubleshoot kapag gamit itong ano. Tingnan natin ha. Kunyari, i-check natin yung input natin kung pantay.
Ay, ako, tumulong ako sa talyer ng Tiyo
Ayan. So, ibig sabihin yung input natin, left and right, meron siyang audio signal. Ngayon, subukan naman natin sa output sa super bus. Yan. Super bus. Wala. Patay yung left. So, ayan o. Naka-inject tayo sa left. Ngayon, inject tayo sa right.
Ako meron plus.
Meron. So, ibig sabihin, madali nating mahanap yung sira kung meron tayong audio tracer. Ngayon, uh, subukan natin mag-inject dito sa pinaka-output niya na itong ano, right and left. Papunta na yan doon sa volume. Ngayon, nadikitan na natin. Hindi na natin mano yan. Kakalasin natin ngayon yung tornilyo. Ayan. Bali na troubleshoot ko na to mga boss. I-demo ko lang sa inyo kumbaga, uh, anong tawag dito? Anong tawag niya? Re- reenactment na lang to ng troubleshooting ko. Reenactment. Reenactment. So kung bulol ako, ilagay ko lang dyan anong ibig sabihin ng reenactment. O, reenactment na lang to. Kumbaga na troubleshoot ko na kanina. Gusto ko lang i-share para Yung mga customer natin na nagtatanong, boss, anong sira ng amplifier na isang channel lang ang tumutunog? Marami po kasing dahilan. So, isa ito sa mga trouble ng isang channel lang ang sira. Pero, hindi naman ibig sabihin all the time, kapag ang amplifier ay isang channel lang ang sira, ganito na agad ang ano. Marami pong ano yan, marami pong factor at marami pong sira. Isa lang to sa mga sira o dahilan kapag sira yung isang channel. Okay, tanggalin natin. Then, ibalik natin dito. Ayan. Ngayon, dito tayo. Mag-audio trace tayo ngayon dito sa sa pinaka ano niya. Ito yung pinaka output niya eh.
Naman niya ay nagtutulong
Oh, dito pa lang wala na siyang sound sa yung isang channel. Ibig sabihin, may problema na dito pa lang sa input board. So dito tayo magpo-focus. Balik tayo. Sundan natin pabalik kung saan papunta yan. Ayan oh. So dito yan, ito muna tayo.
siyang ilang beses
Okay, paatras tayo dito. Tapos papunta yan dito. Yan. So dapat marunong din kayo mag-trace ng circuit. Ayan, ayan. Ito.
sa tuwing nakikita siyang ganon.
Yan.
Hindi ko muna siya kinausap.
Yan. Tapos, saan na tayo? Papunta na yan dito.
May nagpa
So ito na yun. Saan siya dumaan?
panahon. Kap
Ayan, tumakbo siya dito. Papunta din dito sa I C na to.
sa
Tahimik tayo, may dumaan na bumbero, may sunog na naman ata. So sana safe yung mga nasunugan. Okay? Sana tayo dito. Yung kabila naman, itong walang sound, sundan natin. So ilapit natin para makita nyo yung ano. Ilapit natin yung camera. Saan ba tong ano diskarte nito? Ayan. So ta sana hindi mano. Ah, uh, yan. Lagay natin diyan. So dito may sounds.
Matagal ang pag
Dito wala. Sundan natin yung dadaan dito. Resistor. Tapos ayan yung circuit niya oh. Yan, papunta siya uh, dito. Tapos yung isa naman papunta na dito sa I C. So possible ang sira nito ay itong I C. Bakit ko nasabi? Kasi tingnan nyo ang pondohan nito. May audio, may audio.
Ka-date. Ah.
Yan.
Binay. Hindi ka pabango na pangtapang.
Papasok sila pareho, papasok.
Sa date.
Yan. Papasok.
Matapang.
Papasok dito sa I C na to. Ayan o.
Sa patuloy ng pag
Yan dito. Tapos yung ano niya, ito output niya na. Ngayon, yung I C na to, uh, i-demo ko na lang sa inyo yung ano, ilagay ko dyan sa video o sa tama sa sa screen, sa screen sa display kung anong I C to. So sa kabila ito naman papasok.
Huwag mo
Papasok dito, dito, tapos teka lang.
sang sa
testing kung may sex.
So pagdating dito nawala. So ay itong ano na to, itong I C na to ay, teka lang, ayusin natin. Ito yun ha. Uh, magulo tayo no. Yan yung number ng I C niya. forty fifty-two. Ngayon kuha tayo ng I C na yan, papalitan natin yan. Okay? Hindi na natin ikakat. Ilapag muna natin yung camera dito. Yan. Yan. Lapag natin dito yung camera. Tapos, tanggalin natin yung audio tracer natin dito. Yan. Uh, naka-off na yung amplifier. So mga boss, kung magkakalas kayo ng pyesa, at uh, ugaliing i-off yung amplifier para safety tayo. Ngayon, yan. Okay. So ayan yung pinaka, makalat na yung ano natin yan. Tanggalin muna natin itong wire. Ayan. So ito yung I C na papalitan natin. Kuha muna tayo ng panghinang. So tuloy-tuloy ito kasi step by step yung tinatawag dito na ano. Tignan natin kung may manood sa video natin na ganitong tutorial, tutuloy natin to. Comment lang sa baba kung gusto nyo mga ganitong klaseng video. Ang tawag dito ay tutorial. Iba naman kasi yung repair vlog kasi yung repair vlog parang binibideo lang natin kung anong proseso ng paggawa pero hindi detalyado. Yung tutorial naman detalyado kung ano yung gagawin, tatanggalin yung pyesa. Yun. So magagawa tayo ng tutorial. Yung iba kasi hindi nila nagigets yung tutorial at saka yung repair vlog. Magkaiba po ng klaseng content yon. Although magkaka-idea ka naman kung anong pinalitan, anong sira, hindi mo makukuha yung buong detalye kung paano pinalitan, kung bakit siya nasira. Kasi repair vlog lang yun, kumbaga kung ano sira, sinabi, kung anong ginawa, yun lang. Pag tutorial kasi mga boss, lalo na kung mga hard trouble, medyo mahabang oras. Kaya minsan, ah, hindi ako gumagawa ng tutorial kasi malaking oras ang kinakain.
Ito siguro dahil madali lang naman ang sira, da troubleshoot ko na, pwede natin gawing tutorial. So gawa tayo ng mga maiksing, maiksing tutorial lang. Yan. Okay, wala na tong cut, dire-diretso to. Huwag mag-skip. Yung iba dyan, no. At saka mga boss, baka naman pwede kayong pakiusapan. Uh, bago nyo i-download yung video, baka pwede naman panoorin nyo muna na may ads. Baka sakali lang. Kasi alam ko yung iba, uh, ang ginagawa, hindi na pinapanood, dina-download na lang. So pag dinownload nyo yung video ko, okay lang naman yan. Kaya nga hindi ko sinasara yan eh. Kasi hindi ko naman pinagdadamot yung video. Pero makikiusap lang ako, baka pwedeng panoorin nyo. Kasi kung puro, puro download lang yung video nyo, wala nang papasok na ads, baka hindi ko na rin maituloy itong pagbablog ko. Ito yung I C niya. Kasi mga boss, hindi naman ako totally kumikita sa pagbablog. Ang pinakakita ko lang dito kapag nagpagawa ng customer. Pero gusto ko sana kahit papano may papasok na revenue para naman pang maintain ko lang sa load. Kasi hindi ako nagwa-wifi, nagpa-upload lang ako. So yan yung I C niya, forty C D forty fifty-two B E. Kuha lang ako niyan, ilagay natin dyan. Kuha lang ako dun. So meron tayo ditong pang-replace na ano. Ito bago to mga boss. Brand yung I C to. Ayan. Ang tatak niya ay ayan, ayan. Yan, C D forty-two B E din. So bago yan mga boss. Ito yung luma. Okay. So ikakabit natin to. Medyo umitim na yung pao. Kiskisin na lang muna natin tapos saka natin hinangin. Akin na yung pangkiskis ko.
Okay. Ito yung ano, ikabit na natin. So may ano yan ah, may position na yan oh. May guide yan, baka maano sa mga ano, yan. Tawag dito is spoon feed na talaga to. Yan, may guide yan. Ayan yung guide oh. Doon nyo ipapasok yan sa may, may guide din dito yan oh. Ayan oh. Mapapansin nyo tong logo, ay, itong ano na to. Yan din yung guide niya. Yan din yung ano dito sa ano, yan. Yan. Okay, hinang natin. Bakit? Dito sa harapan po. Hindi po shop yan. Ha? Hindi po kakasya yan dyan. At saka ano? Ha?
Microwave.
Ay, hindi ako gumagawa niyan.
Microwave?
Hindi na ako gumagawa niyan. Wala po, wala po ako mga pyesa niyan. Hindi po ako gumagawa ng microwave. Okay, tuloy tayo. May gusto mong papagawa ng microwave. Kaya lang, hindi naman ako gumagawa na ng microwave. Ha? Sa iba pong pagawaan, baka doon sa kabilang shop, baka tumatanggap sila. Ako puro amplifier na lang dito eh.
Saan, kuya?
Sa ibang pagawaan po, try nyo. Sakit ng leg.
Alam ko kung saan?
Try nyo po doon sa dulo, may pagawaan doon. Okay, tuloy tayo. Mahaba na yung oras na kinonsumo. Yun, hulog na yung ano. Hinang natin.
Salamat, kuya.
Sige, sige. Hinang natin. Ayan. Dalawa kasi yung I C na to. Itong I C na to, ito yung pinaka-input selector niya. Ito namang isa pa, para naman to sa equalizer. Pag inon mo doon yung ano, switch ng equalizer sa harapan, yun naman ang function niya. Magka-cut yung audio niyan, tapos dadaan ng equalizer. Ipapaliwanag ko yan sa susunod.
Pag-aralan natin tong ano, multiplexer ng ano. Okay, pagkatapos ihinang yung I C, ang gagawin natin dyan ay uh, linisan natin yung ano, para ano. So, ito naman ay hindi alcohol, lacquer thinner to, nilagay ko lang dito sa lagayan. Tapos may brush tayo. Linisan natin para makita natin baka mamaya may nagdikit sa hinang natin, at saka maganda rin talaga pag malinis yung hinang natin. Okay? Tapos i-double check natin yung ano. So ayan, nalinis na natin. Pagkatapos nating linisan yan, check natin ng ano, ng ano, ng cutter o kung ano mang matulis para ma-check natin yung pagitan na walang nagdikit. Yan. So kung maganda yung maganda yung feedback ng video na to, tutuloy-tuloy tayo ng tutorial, baka mas maraming demand. Yung iba kasi ayaw din sa repair vlog. Sabi niya wala na silang natututunan. Eh, hindi ko naman talaga ano, uh, forty yung mag-tutorial kasi mahaba ang oras, lalo na kung mga malalim yung trouble. So balik natin. Ito yung pinaka ano niya. Yan, positive, negative. Uh, left and right pala. <laughs> Okay. Tapos yung audio tracer natin. So itong ground, doon natin ilalagay sa taas ng speaker. Dito na lang, ah, saan ba natin ilagay ito? Dito na lang sa gilid. Sa likod na lang ng camera yung audio tracer natin. Double check natin kung may audio.
Colgate.
Okay, power on ko muna yung amplifier. Yan. Okay. Ako na.
I can't be with you.
Tingnan natin to kung meron na dito. Oh, meron na.
Na gusto ko.
O yan, meron na. Dito naman sa pinakadulo na, sa pinaka-output na.
Enjoy the refreshing sweet flavors of beer, apple, lemon, and lychee with just the right beer.
O, may output na ngayon. Subukan natin sa speaker na. Yan. Dito na tayo sa speaker. Tanggalin ko na muna yung ano. Teka lang. Kasi nakatayo na yung amplifier natin eh. Okay. So, ayun yung ano. Yan, lagay natin dito. Itaas na lang natin, tihaya na natin yan. Okay, ayusin natin yung ano, mukhang mabubuwal yung stand natin. Ayan, tanggalin na natin yung para sa audio tracer. Tapos lagay tayo ng speaker.
And Cheesy Burger McDo for just fifty-nine pesos each.
Ayan.
Chain, chain, snap, chain sa McDo.
Tumunog na. So dito naman sa kabila.
Available from January twenty to April thirty, twenty twenty-five only. For D T I Fair Trade Permit number F T E B two one one five five nine series of twenty twenty-five.
O, tumunog na.
San Miguel Pale Pilsen presents Isa, Dalawa, Tawa!
Ayan.
Coco, patulong naman sa mga tanong namin oh.
Game!
Okay. So nakita nyo yun, gumawa tayo ng basic repair tutorial na basic lang din ang sira, madali lang. Pero inabot tayo ng eighteen minutes and fifty seconds o magna nineteen minutes na ang video. O what more kung gagawa tayo ng tutorial kung ganito karami ang papalitang pyesa. Siguro kung walang cut na gusto talaga ng iba na step by step, ay pwede nyo po akong sponsoran. <laughs> Pwedeng ganun. Mahaba-haba kasi yung ano nun eh, ang kukonsumohin na oras nun at baka hindi kayanin ng cellphone natin kung mababa lang yung memory nito. Kaya hindi ako gaano nagagawa ng repair vlog. So kita nyo, plus daldal ko pa, aabot to ng twenty minutes. So yun sa mga nagtatanong naman na customer, anong sira ng amplifier kapag yung isang channel ay hindi tumutunog? Posibleng ganito. Pero huwag mag-assume na kung mapanood nyo yung video na to ay ganun din ang sira ng amplifier nyo. Kasi marami pong factor, marami pong posibleng dahilan at isa lang to sa mga example. Pwedeng sira yung potentiometer, katulad ng mga nakaraang vlog natin na nag-loose dito. Nag-loose dito, nawala na yung isang channel. Marami po, kaya kung naghahanap kayo ng exact na sagot dan sa comment section na magtatanong kayo, boss, anong sira ng amplifier ko? Isang channel lang ang tunog. Hindi ko kayo masasagot ng eksakto dyan kasi marami pong posibleng sira. Malalaman kung anong sira ng amplifier nyo kapag dinala nyo sa paggawaan, pina-check up nyo. Kung naghanap lang kayo ng ideya lang, pwede yon. Pero huwag kayong umasa na ganun din ang sira. Isa lang sa mga dahilan yan o isa lang sa mga posibilidad yan na yan yung sira ng amplifier. Pero hindi siya magsiserve as pangkalahatan na o uy, napanood ko kay Basic Bob na pag half channel pala eh, papalitan mo lang ng ganitong I C, okay na. Hindi po lahat ganon. What if gumaya kayo, pinalitan nyo yung I C, hindi pa rin tumunog kasi baka naman iba yung sira ng sa inyo. Baka naman sira talaga yung transistor dito sa isang channel, o kaya sira yung potentiometer, sira yung wiring, o sira yung relay. So mga boss, kapag sira din yung relay o hindi na maganda ang contacts, pwede rin siyang ano, ah, hindi tumunog yung isang channel. Kapag sira din yung speaker selector, pwede rin. Ang dami. Pag may loss sa board, pwede rin. So mahaba na yung video natin at maingay sa labas. Hanggang dito lang yung vlog natin at sana may napulot kayong aral dito sa ginagawa natin Basic Bob twenty twenty-five Repair Tutorial Half Channel Problem.